Ma'am Shopee po.
Pinoy Funny Memes Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Wow! Matindi ang baba nito. Me trying to escape from North Korea. My friends distracting the guards. <laughs> Si Whamos ba to? Ano meron? Wow! Matindi! Ganun pala yun? Parang gusto kong itry sa pressure cooker mamaya. Stig. At may isang tao na naman ang nawala ng tsinelas ng walang kamalay-malay. <laughs> Mm-hmm. Di ka ba nahilo, kuya? Ang lupit ng energy ni kuya. Di mo alam, may tayo pala yung tubig sa kalsada, no? Tumalsik sa mukha mo.
Oh, I'm a take a two.
Tigbason te karon.
Uy!
Nagawa. Nagawa. Nagawa.
Nabasag pa yata yung camera.
Ipina uh, ipina uh, na kuan po, pina eh, eh, recommend.
Mm-hmm. I love you, Sir Mike. Kuya, may baliw dito, oh. Mm-hmm.
Suwabe. Ang sarap higaan ni Kuya. <laughs>
Para sumuntok. Pak! Pak! Oh, talagang galing. Pug! Nagbaril, nagbaril, binaril, binaril. Boom! <laughs> Putang ina, patay, nagsarili.
Oh.
Hello, hello.
Hello.
Meron ba kayong baknet? Meron ba kayong ano? Wala!
Akala ko mga dalaga, mga binata pala. <laughs> Tama siguro steps ko. <laughs> Tama yan, mother. Ah, sister pala. Holy steps ang tawag dyan. <laughs>
Oh, I'm a take a two.
Yan ang tunay na tropa. <laughs> Banned na ako sa mga restaurant. Ako pa lang daw kasi ulam na. Parang di naman, kuya.
Tang. Tanggap mo ba ako? Kasi kung tanggap mo ako, tayo na.
Ato, x-ray machine. Bakit parang pati siya pumasok? Pumasok nga. <laughs> Ang loko mo, kuya.
Gino-joke ka lang pala.
Aray ko.
Ay, oo, yan ako. Naglalabas nga ako. Charot. <laughs> Da, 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 da.
Lalabas yan, pre.
Ay, naglalabas nga. Ay, lalabas.
Ay, siya nga.
Mangyayari dyan?
Kaso di
Wow! Saktong-sakto sa plato, ano?
Magic!
Uulamin na lang.
Tangina, oh. May lisensya naman kami.
Hindi kayo padaanin.
Boss, padaan kami, boss! Okay lang? Ha? Padaan mo na! May na kayo mag-rally, boss! Mamadali kami! Salamat, boss!
Mapapadaan naman pala. <laughs> Bawal magtapon ng basura dito. <laughs> Kaya nagtapon sa kabila, ano? Mm-hmm.
Go mga ate. Magsasabay din kayo pagdating ng panahon. Ang lupit! Ay, marami pala sila. <laughs> Go girls!
Good afternoon, ladies and everyone. Get ready to be surprised and fascinated.
Mm-hmm.
Let me see. Let me see. Let me see the Hello Kitty Fun Carnival Party.
Mm-hmm. See. <laughs>
We were having a fun and exciting party because it is Cassie Special Day. Hello, I'm Kuya Jello, your party host for today.
Yan ang energy level.
Together we are Hi, I'm Kuya Jules. Hi, I'm Kuya Jack. And we were all here at Jollibee Centro Mall, Calapan. At account of three, sabay-sabay po natin babatiin si Ate Cassie ng isang masayang happy birthday in one, two, three, and Happy birthday, Cassie!
Nice.
Come on, let's grab your seats upstairs.
Iba talaga sa Jollibee.
Isa pa, isa pa. Okay, talon na lang, talon, talon na lang, talon.
Okay, kuya. Pag lumingon ka, huli ka.
Ma'am, Shopee po.
Malupit ang Shopee. Style yun. Aha. Baka nananaginip ka lang, kuya.
Ding! Ang bato!
Wow!
Kaya pala maliit ang butas ng bintana sa register office. Kasi baka masampal mo sila.
Legit!
Te, baka pwedeng ano?
Uutang ka na naman, ha? Bawal mangutang.
Damot mo, putang ina mo.
Sir Terdong, matagal na akong nanonood ng mga videos, memes mo, pero ngayon lang ako magpapa-shoutout. Shoutout sa'yo, Jerome Salvador, at maraming salamat sa panonood. Buo na naman ang araw ko, Sir Terdong. Pa-shoutout naman po. Shoutout sa'yo, Janelle, P T V, at maraming salamat sa iyong panonood. Shoutout po, Idol Terdong. Always update when you upload a vid. Hahaha. Shoutout sa'yo, Mark Gabero, at maraming salamat sa iyong panonood.
Pa-shoutout Lods, the best talaga mga videos mo. Pasuyo din pag-greet ang anak ko sa July twenty na si Carl Elvin. Maraming salamat Lods. Shoutout sa iyo Carlos B. Alcaraz at maraming salamat sa iyong walang sawang panonood dito sa channel at sa iyong anak na si Carl Elvin na magbe-birthday ngayon July twenty. Happy happy birthday sa iyo. At sana'y magpakabait ka sa iyong tatay na si Carlos. <laughs> Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V, out!